Hello Eden! Welcome back to my channel at hello dyan sa nag-click ng aking video na to. So far, may pitong kanta, OPM songs na pasok sa top song sale chart sa buong mundo. Yes, 7 songs at tatlo dyan ay kanta ng ating SB19, ang Dongka, Gento at ang Dam na naging number 1 in more than one week. O di ba? Malaking bagay yan. Maliban sa Dongka, Dam at Gento, pasok din ang Tala ni Sarah Geronimo, Amats at Pusong Bato. Be thankful dahil ang Filipino song na Dam, of course, from SB19 ay naging number 1 sa song sale chart worldwide, handog sa inyo ng Billboard. Ito ay legit. Legit ang mga impormasyon at datos dahil Billboard ang gumawa ng research. Kaya naman, congratulations SB19. Proud to be Pinoy dahil ito ay malaking bagay sa ating musikang Pilipino sa P-pop industry at OPM music. Congratulations sa pitong kanta, especially sa tatlo sa ating SB19 boys, Dam, Dongka at Gento.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take